Isang maganda at mapagpalang oras sa mga all. At shout out sa mga all. Kamusta na nga ba ang ating bayang Pilipinas? No? Ngayon po ay Abril 27 at nalalapit na nga ang eleksyon. So, ano na nga ba ang mga kaganapan dyan sa ating bayang Pilipinas? Alam nating painit ng painit, no, ang pangangampanya ng bawat kumakandidato, lalong-lalo na sa pagkasenador, ano? Kahit nga sa mga kumakandidato bilang mayor ay talagang matindi ang batuhan <laughs> ng mga issue, kumbaga. Talagang ginagamit ang mga history, no? Kung may mga pagkakamali ang mga kandidato, ay talagang ginagamit ito ng kalaban para siraan ang kanilang kalaban. Dito lamang sa Maynila, no, ay etong si dating Mayor Isko Moreno at ang kanyang vice dati, no, na naging mayor, na siya ngayong kanyang kalaban, no, ay kaliwat kanan ang kanilang mga kumbaga siraan. So yan ay pagka-mayor pa lamang. Paano pa kaya ang mga kumakandidato para sa mga posisyon ng pagkasenador, no? Matindi. Talagang sira dito, sira doon, no? Sira, siraan. Sa bagay, yan ay hindi na bago sa larangan ng politika. Yan kasi ang estratehiya para makakuha ng boto, no? Lalong-lalo na dun sa mga liblib na lugar na kung saan ay hindi gaanong naabot o nakakapagkuha ng balita ang mga kababayan natin. Kaya unahan, kung sinong nauna na pumunta doon at Manira ng kanilang kapwa kandidato ay may posibilidad na siya ring mananalo. At hindi lang siraan ang nangyayari ngayon, no? Balitang balita ang mga bigayan, no? Bigayan ng pera. Sa bagay, noon pa yan eh. Noon pang mga ilang buwan pa lamang ay talagang talamak na ang bigayan ng mga kandidato, no? Lalong-lalo na yung mga <laughs> tinaguriang congressman. Yan. Matindi. Kumbaga lantaran ang ginagawang pag vote buying, kumbaga. So, yan ay siguradong makukuha nila ang boto ng mga kababayan natin na hindi naman natin nasasabing walang kaalaman, kundi masasabi na lang natin na medyo kulang sa kaalaman sa nangyayari sa kanilang kapaligiran. Kasi minsan, ang mga kababayan natin na nakakatanggap, ang laging nasa isip ay lagi na lang makakatanggap. Eh, depende po yan. Dahil minsan, tuwing eleksyon lamang ito nangyayari. At hindi ito magtuloy-tuloy. So yung mga pangako ng mga kandidato na tuloy-tuloy ang ayuda, tuloy-tuloy ang ano ba yun, mga akap, tuloy-tuloy ang mga tupad, yun. Ay hindi po totoo yan na magtuloy-tuloy. Dahil nangyayari lamang yan bago ang eleksyon. Pero yung mga kababayan natin na nandun nga, na ang akala nila ay tuloy-tuloy, yun talaga ay makukuha nila ang boto. Mapuntahan natin ang mga kumakandidato sa pagkasenador. May mga bago, may mga bagong mukha ngayon. At may mga luma na. At kung ating mapapansin, no, mas matindi ang siraan. Mas matindi ang maanghang na pananalita na nanggagaling sa kanila tuwing sila ay nangangampanya.
Yan ang estratehiyang <laughs> walang katulad, kumbaga, kanya-kanyang siraan. Ewan lang natin ano, kung sino nga ba ang mga nangunguna. Pero balitang balita ay itong mga kampo ni dating President Rodrigo Roa Duterte ang mga nangunguna. Sa tingin natin ay isa sa mga kadahilanan kung bakit sila ay umangat dahil nga dun sa ano bang tawag dyan? Yung pagbigay ng gobyerno natin sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa ICC. So, isa yun sa mga nakatulong para umangat nga itong grupo ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kitang-kita naman na kaliwat kanan ang mga protesta o protesta, no? Protesta hindi dun sa kung anumang mga bagay, kundi dun sa panawagan na ibalik nga si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Pilipinas. Dahil kung ating napansin or napanood ang investigasyon ni Senator Imee Marcos, no, kapatid ng ating presidente ngayon na si PBBM, lumulutang, ano, lumilitaw na malaki ang pagkukulang ng ating pamahalaan, no, sa nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ang unang-unang tinitingnan dito ay hindi naayon sa batas ng Pilipinas. Kasi dapat pala dyan ay kakasuhan si dating Pangulo at lilitisin sa Pilipinas at hindi dun sa ICC. Pero kung ating pansinin, no, para bang may kakaibang mga grupo na kumikilos, no, na kumilos tungkol dun sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan ang ating napansin dyan, ano? Siguro marami na rin nakapansin dyan na hindi lahat ng nasa administrasyon o kumbaga ang kanilang kakampi, no, kumbaga <laughs> sa pag-aresto, no, ay mukha bang tila yatang may kulay. Yan, may kulay. May kulay at ang kulay ay tila yata ay dilaw ang kulay. No, kung mapapansin nyo na mukhang dilaw ang kulay ng kumilos, no, ng mga nagplano sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ganun pa man, dahil nandun na nga si Tatay Digong sa ICC, no? At patuloy ang kanilang paglilitis tungkol dyan na kung saan nababalita na nga natin na hiningian ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga umakusa ng mga ID, no, o passport ng sinasabi nilang 30,000 katao na nababalitaan nga na <laughs> wala naman silang maibibigay. Yun ang isang problema dyan. Kumbaga hihina ang kanilang ebidensya. Kaya hindi natin malaman, no, kung ano ba ang kahinatnan niyan. Pero sa palagay natin, dahil malakas itong depensa, no, ng grupo ni o ng mga abogado ni <clears throat> dating President Rodrigo Roa Duterte. So, yan ang isa sa mga tumulong, ano, tumulong na umangat lalo ay nababalita natin ay pasok daw lahat ng mga senador na under ng Duterte. Pasok daw lahat ito sa Magic 12. So malamang sa malamang ay talagang majority ang mananalo, no? Dahil nga kung matatalo ang mga senador na ito, ang mga tumatakbong senador ay maalanganin, ano, ang impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Isa pang pinag-uusapan dyan ay yung tungkol nga dyan sa impeachment na yan, na kung sakasakali man na magpapatuloy, no? Pero kung majority ng mananalo na senador ay kakampi ng mga Duterte, ay siguradong hindi na matutuloy ito. Ngayon ay 2025, halos mangangalahati na. At ang susunod na eleksyon ay 2028. So halos 2.5 taon na lamang ang nalalabi at magkakaroon na ng eleksyon sa pagka-presidente, no? So kung tatakbo nga si Vice President Sara Duterte ay <laughs> malamang sa malamang ay mananalo ito. Yan ang ating pananaw. Sa kadahilan ng makikita naman, no, ang suporta ng taong bayan ay nasa mga Duterte pa rin. Hindi natin mapagkaila yan. At kung minsan nga ay medyo kinikilabutan tayo, no, pagka napanood natin ang mga rally ng administrasyon na ang mga tao ay nandoon nga, pero ang sinisigaw ay Duterte pa rin. So minsan na tumatayo ang balahibo natin dahil nga kumbaga napapahiya itong mga kandidato ng administrasyon. Akalain mo ba naman na magsi-speech o magsasalita ang mga kandidato, ang isisigaw ng mga kababayan natin ay Duterte. So talagang tatayo ang balahibo mo dyan. Yan ang matinding usapin ngayon, ano? Yung tungkol dyan sa mga <clears throat> rally na kumbaga Duterte ang sinisigaw ng mga kababayan natin. Hindi nila maiwasan yan dahil nga hindi naman nila alam kung sino ba ang mga kinuha nila para sumama dyan sa mga campaign rally nila. So Minsan ay mga sumasama o kaya minsan may mga ayuda. Siyempre, ang ating mga kababayan ay kung may mga ayuda nga naman ay bakit naman hindi nila tanggapin? Eh, dapat lang talaga nilang kunin ito dahil ito ay pera ng taong bayan, ano? Pera nating lahat yan, yung mga nagbabayad ng buwis. So, ika nga eh, tatanggapin, ngunit sa kanilang kalooban ay ibang kandidato ang kanilang napupusuan, kumbaga. Yan ang mga nababalitaan natin, no? Na talagang mainit na mainit ang mga kampanya ng mga kandidato sa pagka-mayor, sa pagka-senator, na kumbaga wala na silang preno dahil malapit na nga ang eleksyon. Yan po, at naway maging mapayapa lamang ang eleksyon sa darating na Mayo. Mayo nga ba ito? Mayo. At naway pagpalain nawa ang bawat isa. At ipanalangin na lang natin na maging kumbaga magkaisa ang bayang Pilipinas, no? Ang mga kababayan natin, magkaisa lamang, magkaisa na lang at isulong ang kapayapaan at para maging ang tawag nila diyan ay mauswag, mauswag. At naway magkaroon ng kapayapaan at magkaisa ang mga kababayan natin sa Pilipinas para sa ikabubuti ng ating bayang Pilipinas. Maraming salamat muli sa inyong panonood at pakikinig sa ating maiksing pananaw tungkol dito sa nalalapit na eleksyon 2025. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.